Babalik ang Usaping Legal dito pa rin sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Dumako na ho tayo sa ating segment na Sagot Kita.
Legal concern na nais mabigyang kalinawan. Sagot kita! Mga nasusulat ukol sa batas na hindi lubusang maintindihan. Huwag kang mag-alala. Sagot kita! Sumangguni na kay Attorney Danny Galang dahil dito, sagot kita!
Dito sa Sagot Kita, sagot ko po kayo at ang inyong mga katanungang legal. Mag-text na inyong katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Eto, first question natin coming from cellphone number 8719. Good morning po, Attorney Galang. Ask ko lang po kung totoong lalagyan na ng 20% interest ang savings sa bangko. Ayan. Ano, ang dami kong nagtatanong ho niya na itong nagdaang linggo ay kumalat nga ho yung mga memes ayan ho, sa social media na nagsasabi nga daw na yung savings nga ho sa bangko ay lalagyan na ho ng 20% interest. At nilinaw na rin ho ito ng Department of Finance at ng Malacanang nga ho, no, kung ano itong tax ho na ito. So yan ho, lilinawin ho natin yan dito. Una-una ho ay meron ho tayong National Internal Revenue Code. Ito ho yung NIRC, ang tinatawag nating tax code. Dito ho sa tax code natin, yung mga interest, yung interest income nga ho, no, mula sa mga deposito natin sa bangko. Siyempre, pag nagdeposito ho tayo ng pera, yan ho ay kikita ng interest. At yung interest ho na iyan ay matagal na hong tinataksan ng ating gobyerno. At yun nga ho, may tax ho doon sa interest income na kinikita ng ating mga savings account nga ho, no? At sa ngayon, yan ho ay nasa 20%. So yan ho. So linawin lang ho natin na ang tinatax ho ay hindi ho yung savings nyo ho sa bangko. Ang tinatax ho yung interest na in-earn ho nung inyong savings doon sa bangko. Halimbawa ho, maglagay ho kayo ng 100,000 pesos sa bangko. Sabihin ho natin 100,000 pesos. At usually ho, no, magkano lamang ho yung binibigay na interest dyan ng bangko? Mga wala pa hong 1%, 1% bawat buwan, no? O kung sabihin ho natin 6% sa isang taon, sabihin ho natin na may ganong interest ang bangko. So yung itatax ho niyan ay yung 6,000 piso. Yan ho yung itatax. Yung 20% ho ng 6,000 piso, which is magkano ho, mga nasa 1,200 pesos. <laughs> Yan ho yung magiging tax ng inyong savings or yung interest na kinita ho ng inyong savings account. Kaya ho, linawin lamang ho natin, hindi ho mismo yung savings ang tinatax ng 20%, pero yung interest income, yung interest ho na in-earn ho ng inyong deposito sa bangko. Kaya lamang ho kasi noong dati ho, meron ho tayong batas na bagong pasa lamang ho nitong nilagdaan ho ng ating Pangulo, May 29 ho ito, at ito ho ay effective July 1. Itong RA 11214, kung di ako nagkakamali, no? Ito ho yung cmepa o yung Capital Markets Efficiency Promotions Act. Meron ho tayong cmepa na batas nga ho, no? Ito ho yung Capital Markets Efficiency Promotions Act. At dito sa cmepa, dati ho kasi kapag long-term yung investments ho natin, yung mga savings or deposit substitutes na mga ganyan ho sa batas natin, no? Kapag ho long-term ho yan, ibig sabihin more than 5 years, yan ho ay exempted na sa buwis. Hindi ho yan natataksa ng 20%. Pero yun nga ho, kapag ho long term yan, kaya lang ho ay bigla ninyong pinull out yung inyong investment, ay nakadepende ho yan doon sa remaining maturity na natitira ho doon sa inyong investment o savings kung magkano ho yung itatax. So dati ho, yan ho ay 5, 12 o 20%. So halimbawa ho, kung ang natitirang panahon na lamang doon sa investment niyo ay 4 to 5 years, and ho, at ito ay pinull out niyo ho, matataksan ho kayo ng 5%. So ganun ho, 5, 12 o 20%. Pero ngayon ho, dahil ho dito sa cmepa, Capital Markets Efficiency Promotions Act, ayun ho, cmepa ho yung tawag ho natin dyan, yung ho mga long-term investments na more than 5 years, yan ho ay bubuwisan na ho ng 20% din. So wala na hong exempted. At pangalawa ho, naging uniform na rin ho yung rate. So dati tinutukoy natin yung remaining maturities ho ng mga investment. Depende kung kailan nyo ipo-pull out, 5, 12, 20%. Ngayon ho, uniform rate na ho na 20%. Kaya ayan ho, hindi ho ito bagong hindi ho ito bagong polisiya ho, no? Ang nagkataon lamang ho, nagbago ho yung rate dito ho sa Capital Markets Efficiency Promotions Act o cmepa. So kung dati ho ay 5, 12, 20%, ngayon ho uniform rate na ho na 20%. Kaya ayan ho, kailangan ho natin yan na linawin. Yung mga interest sa inyong mga, yung mga savings ho ninyo, hindi ho yan ang tataksa ng gobyerno. Yung interest income na napoproduce ho mula sa inyong mga savings, yan ho ang tataksa ng 20%. At yun nga ho, mga long-term investments, starting July 1, hindi na ho yan exempted sa 20% na final tax. Ayun yung sinasabi ho natin. At uniform rate na ho ang ipapataw para ho doon sa mga remaining maturities kung sakaling i-pull out nyo ang inyong investment less than 5 years nga ho.
Kaya ayan ho, wag ho tayong maniwala sa mga fake news na yung savings mismo ang tataksa ng gobyerno ay wala naman hong ganun. At wag ho tayong magkalat din ng fake news ha, dahil nakakatakot ho yan kung biglang mag-pull out ng pera lahat ng tao sa bangko dahil nga ho sabi tataksa ng 20% ay hindi ho yan na maganda, magkakabank run ho at ano mangyayari ho sa ekonomiya natin, magko-collapse ho yan. Kaya mag-ingat ho tayo sa ating pag-share ho ng mga information sa social media at basahin ho natin kung ano talaga yung sinasaad ho ng bagong batas ho na ito.